After ASAP Live, sinundo ni Paulo Avelino si Kimmy. Grabe itong si Chinita girl. One week straight, sobrang daming ganap. Partida after showtime, nakuha pang mag-workout. Saan kumukuha ng enerhiya itong si actress? Pagdating naman ng gabi, nag-host siya sa Pinoy Big Brother. Ikaw na talaga, Kimmy. Saludo kami sa sipag mo sa trabaho. Buti na lang, nandyan si jowa para laging o palagi kang susunduin at bibigyan ng oras. Ayon nga sa mga komento, siguro napagsasabihan na rin niya ni Paulo. Walang ginawa kundi magtrabaho. Kahit ako, kung jowa ko iyan, mag-aalala na ako sa mga kasipagan niya. Pero congratulations, Kimmy. Mas lalo kaming na-motivate sa buhay. Kung ikaw nga na napakayaman na, sige pa rin sa pagtatrabaho. At hindi lang iyon, hands-on din siya sa kanyang negosyo. Wala kaming rason para hindi magsipag. Inspired kami sa iyo, stay humble. Ayon pa sa isang komento, ito lang ang masasabi ko. Wala ka nang dapat pang patunayan sa iba, Kimmy. Hindi mo kailangan i-please ang ibang tao para lang magustuhan ka. Gusto namin ang kasipagan mo. Ngunit huwag kalimutan na magpahinga. Lahat ng mga negative comments, babalik din sa kanila iyan. Magtiwala ka lang sa iyong sarili. Basta, mahal ka namin. Huwag kang magbabago at panatilihing nakababa ang mga paa sa lupa. Anong masasabi niyo sa panibagong update na ito?